Gawin mo to upang sigurado at lubos ang maging paghahabol sa iyo ng isang lalaki. Tandaan niyo mga kamamay, meron lang kayong mga bagay na kailangan gawin pagdating sa inyong relasyon, pagdating sa isang lalaki, upang siya naman ang totoong maghabol sa inyo. Kung sa tingin mo, napapansin mo na palaging ikaw na lang yung naghahabol sa kanya, ikaw na lang palagi yung gumagawa ng paraan para magkita kayo. Sa madaling sabi, ikaw yung mas nagiging needy sa inyong dalawa. So sa videong ito, ito naman ang mga paraan upang lalaki naman ngayon ang humabol sa iyo, ang mag-isip sa iyo, at talagang mas maakit sa iyo. So mga kamamay, bago natin to simulan, isa lang palaging hinihiling ko, wala naman po itong bayad. Don't forget to click the subscribe button at i-like yung video ito. Kung magko-comment ka, mas maganda at mas maayos. So ano pang hinihintay natin? Kung napindot mo na yung mga buttons na yan, maraming salamat. At ang magiging topic natin ngayon is mga bagay na kailangan mong gawin upang lubusan ang maging paghahabol sa iyo ng isang lalaki. So number 1, kailangan at dapat hindi niya matiyak kung gaano mo siya kamahal. Yes mga kamamay, kailangan hindi mo palaging sinasabi. Kailangan hindi mo palaging inuulit-ulit sa kanya kung gaano mo siya kamahal. Sabihin na natin, mahal mo talaga siya. Siya na talaga yung buhay mo. Diyan ka na talaga nakafocus. Hindi mo naman kailangan pa o mister pa na sabihin sa kanya yan araw-araw. Pwedeng sabihin mo yan once in a while. Sabihin mo, babe, mahal kita. Nandito lang ako para sa'yo. Okay na yun mga kamamay. At least alam niya. Hindi niyo yan kailangan i-remind araw-araw. Hindi niyo kailangan sabihin na, babe, mahal kita. Babe, hindi ko kaya pag nawala ka. Babe, dito ka lang, huwag kang aalis kasi hindi ko alam ang buhay ko kung mawawala ka. Huwag ganyan. Bakit kamamay? Di ba dapat ipinaparamdam natin, sinasabi natin araw-araw para alam niya na mahal natin sila? Magandang pakinggan, pero in the real life, hindi po pwede yan. Bakit? Anong mangyayari kapag nangyari yan? Sapagkat ng isang lalaki, kapag lagi niyo pong sinabi kung gaano mo siya kamahal, kung gaano mo siya pinahahalagahan, iniingatan, lalo siyang nananawa, lalo siyang nagtataksil. Bakit? Nagkakaroon siya ng idea sa kanyang isipan na mahal pala ako nito, ng babae na to, ingat na ingat pala ako ng babae na to, kaya kahit anong gawin ko, kahit kasalanan na yung gawin ko, mambabae ako, magtaksil ako, hindi ako magsabi ng totoo, kaya niya pa rin akong tanggapin kasi sobra niya akong mahal eh. Hindi raw niya kaya kapag nawala ako. So mga kamamay, dun po nabubuo ang maraming paano.
ang maraming kasalanan. Kaya ang isang lalaki nagkakaroon ng permiso eh. Kasi ginagamit niya yung mga salita mo, yung mga sinabi mo na tumatak sa kanyang isipan. Yung sobrang pagmamahal mo sa kanya, gagamitin niya yon para gawin yung mga kasalanan na gusto niyang gawin. Pero kung hindi niya matitiyak kung gaano mo siya kamahal, sasagi sa kanyang isipan na, hindi ko gagawin to, baka iwanan ako ng asawa ko. Hindi ko gagawin to kasi kasalanan to. Hindi ko gagawin to kasi hindi ko alam kung anong mararamdaman ng asawa ko. Di ba? So kaya mahalaga mga kamamay na huwag mong ipaalam. Dapat hindi niya tiyak kung gaano mo siya kamahal para habulin ka niya. So number 2, unahin mo na bigyan ang sarili mo ng respeto. Lagi niyong tatandaan yun mga kamamay. Huwag mong iisipin ng ibang tao kung ikaw ay naaabuso. Huwag mong iisipin kung ano mararamdaman ng isang lalaki kung hindi ka naman niya pinapahalagahan. Okay? Huwag mong iisipin na baka masaktan siya kung siya naman hindi ka iniisip kung masasaktan ka ba o hindi. Lagi niyo pong uunahin, lagi niyo pong ibibigay sa inyong sarili, unang-una ang respeto. Kamamay, bakit? Akala ko ba mahal natin yung partner natin? Akala ko ba dapat mas bigyan natin ng respeto, pagmamahal yung ating mga asawa, ang ating mga jowa? Oo, kailangan yan. Pero mas kailangan ng sarili mo ang respeto. Yung tipong niloloko ka na, pinagtataksilan ka na, pinagsisinungalingan ka na, nanlalalaki na, o nambababae na. Hindi ka pa rin ba nun kakalas? Hindi ka pa rin ba nun maglalaylo? Nagiging utu-utu ka na eh. Nagiging ano ka na eh, nagiging TANGA ka na sa inyong relasyon. Kailangan mga kamamay, yung respeto sa sarili ninyo. Huwag niyong hayaan na inaabuso lang kayo, na sinasaktan lang kayo. Kailangan marunong din kayong lumayo, umagwat, magbigay ng space sa kanya para malaman niya kung ano ang buhay niya kapag ka wala ka. Para malaman niya na kaya mong lumayo, kaya mo siyang iwan, kaya mo siyang ipagpalit kapag ka nagkamali siya. Doon madadala ang isang lalaki mga kamamay. Doon matututo, doon matatakot. Okay? At doon kanya hahabulin kapag ka alam niya yung possibilities na maaari siyang maiwanan kapag ka nagloko siya. Kaya mga kamamay, kailangan niyo pong bigyan unang-una ng respeto ang inyong sarili. Pakiusap lang. So number 3, pagtandain mo siya kung madalas na siyang gumawa ng kasalanan sa iyo. Yes mga kamamay, hindi kesyo mahal na mahal niyo yung isang lalaki, eh valid na lahat ng reason na sasabihin niya sa'yo. Kung ano mang gawin niya kasalanan sa'yo, magsabi lang siya sa'yo ng dahilan kung bakit niya yun nagawa, tinatanggap mo. Mga kamamay, sa mundong ito, baka sa bandang huli, ikaw yung maubusan. Sa bandang huli, ikaw yung maabuso. Tandaan niyo mga kamamaya, kung sunod-sunod na yung problema, Kung sunod-sunod na yung kasalanan na ginagawa niya sa'yo, kailangan niyo munang pagtandain ng mga yan. Hindi po pwedeng okay ka lang ng okay. Hindi po pwedeng oo ka lang ng oo. Hindi po pwedeng, sige, kasalanan ko rin naman. Mamimihasa ang isang lalaki kapag kaganyan ang naging cycle ninyo. Huwag niyong palampasin. Kung nagkamali, tanungin ninyo kung bakit. Kung hindi valid yung rason, matuto muna kayong umugwat. Matuto muna kayong lumayo. Sabihin mo sa kanya, hindi biro yung ginawa mo. Masyadong masakit. Kailangan ko munang mapag-isa, magpahangin, magpalamig. Hindi ko kayang tanggapin yung ginawa mo. Masyado na yung masakit. Nang babae ka nang hindi ko alam. At ang masakit nito, nabuntis mo pa siya. Sa tingin mo, sinong babae magtatagal sa'yo kapag kaganyan? Sa ngayon, hindi ko pa kayang mag-isip, magdesisyon kung ano mangyayari ngayon. Kaya kailangan mo munang mag-lie low kung sakasakaling sunod-sunod na yung kasalanan ginagawa niya sa iyo. Para bang binisyo niya na yung mga kasalanan ginagawa sa inyo. Kasi nga, masyado kang malambot. Masyado kang oo lang ng oo. Masyado kang payag lang ng payag. Aminado na kasalanan mo rin. Huwag ganun mga kamamay. Kailangan pagtandain mo kung sa tingin mo sunod-sunod na yung kasalanan na ginagawa sa iyo ng isang lalaki. Makakatulong yan para ikaw naman yung habul-habulin ng isang lalaki. So next, mag-ayos at piliting maging palaging kaakit-akit sa partner mo. Yes, mga kamamay. Kung napapanatili ninyo ang hubog ng inyong katawan, mas okay yan. Kung napapanatili ninyo ang pag-aayos, ang pag-self-improve ng inyong sarili, mas okay din po yan. Sapagkat yan yung pangunahing nagiging dahilan kung bakit ang daming mga relasyon ang nasisira. Kung bakit ang daming mga kalalakihan ang humahanap at nahuhumaling sa ibang mga babae kasi marami rin sa mga kababaihan, lalo na yung mga babaeng nasa relasyon, yung mga babaeng taken, yung mga babaeng matagal na sa isang relasyon, is napapabayaan na nila ang kanilang sarili. Kampante na sila masyado. Asawa ko na naman siya eh. Kasal na naman kami. Jowa ko na naman siya eh. 5 taon na kami. Kahit hindi na ako mag-ayos, okay lang. Yun ang akala niyo mga kamamay. So sa paglipas ng panahon, sa paglipas ng araw, buwan at taon, dekada, kahit kayo pa ang magkasama, hindi niyo mapigilang tumingin sa ibang mga babae sa kanyang paligid. Ang mga lalaki ay mga visual creature na kung sinong nakikita niya at bigla siyang naboring sa inyong relasyon, bigla niyang nakita ang pagiging kawalang bahala mo sa iyong sarili, anytime pwedeng magloko yan. Anytime pwedeng maghanap yan. Yung iba nga dyan eh, hanggat hindi mo nahuhuli, hindi umaamin eh. Kaya mga girls, ayokong maging dahilan ang hindi nyo lamang pag-aayos, ang hindi nyo lamang pag-aalaga sa inyong sarili, at ang inyong pagiging hindi kaakit-akit sa mata ng isang lalaki para maghiwalay kayong dalawa. Kaya ngayon pa lang, huwag nyo nang hintayin na dumating pa sa pagtataksil, pagkatuksong isang lalaki bago mo gawin ang pag-aayos at ang maging kaakit-akit palagi sa mata ng isang lalaki.
So next, maglaan ng oras para mag-workout and exercise. Lagi ko itong sinasabi sa inyo mga kamamay, sa pagtagal ninyo sa isang relasyon, wag na wag kayong magiging kampante. Sa pagtagal kasi ng inyong relasyon, doon din kayo tumataba ng masyado. Bakit? Eh kasi, kumakain na lang kayo ng kumakain, lamon na lang ng lamon. Dati balingkinita ng katawan mo, dati hugis bote ka pa. Pero bakit ngayon ang dami-dami mo ng bilbil? Bakit ngayon ang mukha mo parang siopaw na? Mga girls, ingatan niyo yan. Huwag kayo masyadong maging kampante sa mga sinasabi ng isang lalaki na, babe, kahit mukhang ano ka pa, mukhang panda ka pa, kahit mukhang siopaw na yung itsura mo, kahit ang dami mo ng bilbil, tanggap pa rin kita. Huwag kang maniniwala sa ganyan. Huwag kang makampante sa mga salita ng isang lalaking ganyan. Matatamis lang yan, pero deep inside, mas hinahanap pa rin niya yung mga babaeng sexy, yung mga babaeng kakit-akit, yung mga babaeng matatambok ang hulihan. Mga girls, simulan nyo na ang mag-improve ng inyong sarili through workout and exercises. Walang ibang gagawa niyan para sa inyo. Hindi ko yan po pwedeng gawin para sa inyo. Kung kaya ko lamang, gagawin ko. Pero hindi po pwede. Sarili-sarili tayo ng katawan. Kanya-kanya tayo ng pinipiling desisyon sa araw-araw. Mga girls, hindi na po katapusan ng inyong pag-aayos, ng inyong pag-workout pagka kayo'y nagpakasal, kapag kayo ay naging kayo. Sa madaling sabi, dyan nyo nga dapat mas ini-improve ang inyong sarili sapagkat anytime, po pwede siyang tumingin. At yun nga ang masakit eh. Kapag ka nasa isang relasyon na siya, kapag ka naging kayo na, nagsasama na kayo, pag tumingin siya sa iba at hindi niya sinasabi na meron siyang pagtingin sa iba, yun yung masakit. Nagnanasa siya sa iba, yun ang masakit. Kaya mga kamamay, take time na maglaan ng oras sa workout and exercises. Maganda yan sa katawan, maganda yan sa mata ng mga partner ninyo. So yun lang muna sa ngayon mga kamamay, ang sigurado ako nga mga dapat nyong gawin upang maghabol ng isang lalaki sa inyo. Maakit, mabaliw, at tumaas ang attraction muli ng isang lalaki sa inyo. So mga kamamay, if ever na nagustuhan nyo po yung ating mga advices na ganito, huwag nyo sana kalimutan na mag-subscribe, wala naman pong bayad dyan, mag-like, at syempre mag-comment na rin po kayo mga kamamay kung ikaw man ay nakakaranas din ng ganito, mag-comment ka naman. So hihintayin ko yan. So mga kamamay, paano? See you for our next vlog. Mahal ko po kayo, tandaan nyo yan. Paalam.